Marami po nagtatanong, anong nangyari? Bakit hindi naman daw binabaha itong Naga? Ano ba ang siste? Ay, nasa linya po si Engineer Romeo Doloiras o Doloiras, ang District Engineer po ng Naga City. Magandang umaga po, Engineer Doloiras. Si Erwin Tulfo po ito at Aljo Bendijo. Live po tayo sa PTV Nationwide. Good morning po.
Hi, good morning po, Congressman. Morning po.
Opo, kasama po natin si Aljo.
Good morning, morning, morning.
Sir, ano ho nangyari? Sobra-sobra, I know na sobrang buhos po ng ulan, pero hindi po ba kinaya ng mga ilog natin? Ay, may mga ilog naman po itong tabi po ng ilog itong Naga. Hindi po kinaya ba ng mga drainage natin na engineer? Well, ano ho nangyari? Pakipaliwanag po sa amin.
Ang nangyari kasi, base sa obserbasyon namin, yung ulan na dati-rati, yung ulan nakatutok lang sa CamSur. Kaya yung baha dito, hindi masyado. Ngayon, sabi nila nadoble dahil yung ulan halos buong Bicol, kasabay yung Albay. Kasi yung tubig ng Albay, dumadaan yun sa Bicol River, dumadaan yun sa Naga, palabas ng San Miguel Bay.
Oh, okay.
Nagkataon na yung San Miguel Bay, mataas din ang tubig, nag-high tide, kaya yung tubig pumunta dun sa mababang lugar.
Para naging catch basin na ang Naga.
Nagkataon ng Naga, mababang lugar.
So talagang ito ay epekto talaga, engineer, ng tinatawag na global warming, climate change na maraming tubig na ang ibinubuhos pag umuulan. Tama po ba sa observation namin?
Yes po, yes po. Yes po, Kong.
Okay. So ano ho ang plano ngayon? Paano ho mariresolba? Paano kung may dumaan na naman na malaking bagyo na malawakan katulad po ni Kristine, dumaan na naman sa Bicol Region? Paano ho natin ito magagawa ng paraan? Do we have to build, ika nga, malalaking mga drainage na?
Yan.
Kasi balita ko, maliliit ho yata ang drainage na mga gawa pa po na ito noong 1960, 1970 ang mga drainage natin.
Yun nga, base po sa obserbasyon namin, kahit ano pong gawin nating drainage, kung yung outlet natin ng tubig mataas din, hindi rin lalabas yung tubig.
Oh.
Pupunta pa rin yun doon sa mababang lugar na nagkataon yung Naga City is mababa. Kaya doon maiipon ang tubig. Kahit yung tubig kasi
Retarding basin na lang siguro.
Oh.
yung Albay, dadaan yun ng Naga.
Oh. So, oh.
Galing Mayon, Mount Mayon, Mount Aso.
Oh, maganda siguro. Anong tingin mo, engineer? Sa may mga may message sa amin dito. Sabi nila, ang solusyon do dyan ay retarding basin or magpatayo ng mini dam para i-hold muna yung tubig na galing po dyan sa Albay para parang catch basin habang pababain yung ano ba yun, yung dinadaluyan ng sa dagat.
Basin. Oh. Diretso na doon.
Habang mataas pa doon, paghupa doon, tsaka palang i-release.
Oh. Ato. Di pare.
Anong tingin ho ninyo?
Yan po, actually may ginagawang pag-aaral ang central office doon regarding doon sa retarding basin. Actually, meron na kaming mga feasibility study na nagka-conduct niyan ay yung central office.
Okay.
Sa regarding sa retarding basin.
Magkano raw aabot? Magkano raw aabutin ito? Suma total. Plus minus.
Wala pa pong binibigay na total amount, pero sa ngayon meron na silang ginagawang study. May mga estimated na amount na sila.
Saan daw ilalagay itong retarding basin? Parang catch basin.
Meron ang alam ko meron sa Naga, meron dong sa Baao, iba-ibang lugar po dito sa CamSur.
So dito, pag yung baha, bababa dyan galing ng Albay, sasaluin muna nitong mga catch basin. Ano po?
Yes po, yes po, para malimit yung tubig na bababa.
So,
Madidetour ang tubig. Oo, punta na doon.
Oh, tapos i-release lang pag bumaba na yung tubig sa bay.
Yes po, sir.
Ayun, alright, malinaw.
Ayan.
Sige, Engineer Romeo Doloiras, maraming salamat. Magandang umaga po.